Hello ate, anong name mo? At ilang taon ka na?
Carla po, tapos 18 years old.
Batang bata. Carla, saan ka mas na-attract? Sa older guy o sa younger guy?
Sa older guy po.
Bakit sa older guy?
<laughs> Kasi po ano po, mas matured po kasi yung older guy since ayun nga, mas attractive din sila since matured na yung itsura nila.
Ah, mga senior citizen, mas attractive ba sa'yo?
<laughs> Hindi po ganun. Parang ano lang sa akin, parang 2 years gap ganun or 3 years, mga ganun. Pero hindi yung ano, yung ano talaga, senior talaga.
Ah, so 20 to 21.
Opo, parang ganun.
28 ako. Ahem, ahem.
<laughs> Depende po. <laughs>
Pero describe your dream guy, Carla.
Ay, ano po, medyo gwapings kasi ano na lang to, bonus na lang po yung itsura since ayun nga, gusto ko mature din since ako medyo immature pa rin din ako. Gusto ko mas nakakaintindi, mas iniintindi ako. Ganon. Tapos ano, mas understandable naman, ganon. Mas pogi na rin.
Paano pag Paano pag foreigner, hindi kayo magkakaintindihan, ayaw mo?
Matangkad. <laughs> Matangkad rin. Ayoko. <laughs> Gusto ko mas ano lang, Pilipino.
Ayaw niya sa AFAM.
<laughs> Ayoko po. Mas gusto ko po yung pure Filipino since ano, gusto ko ipagmalaki yung ano natin, lahi natin. <laughs>
Wow, sana all.